D&E Cravings. Eat and Ride Edition.
Hello people! For today's video ay pupunta nga tayo sa Sirao Flower Garden. Ito yung tinatawag na lang Little Amsterdam at ito na nga yung pinapakita namin sa inyo yung glimpse kung paano papunta doon. Ito na tayo sa paakyat sa bundok na to mga ka-cravings, at dahil nga birthday ko ngayon, nung i-film namin ang video na to ay birthday ng lola nyo. So ayan, imbis na magbili-bili pa ako ng mga makakain, eh sabi ko mag-travel na lang tayo, mag-road trip na lang tayo, gano'n. At ayan, malayo nga yan mga ka-cravings, mula Liloan, 43 minutes namang tinravel yan. At ayan na nga, andito na nga kami sa, hindi ko alam kung anong lugar ito, basta dito tinuro ng Google Map. Nasa tuktok na yata kami ng bundok at puro paahon na lang mga ka-cravings, tuktok na nga. Tapos pagdating dito sa lugar na to, 25 minutes pa yung laid, 25, siguro, huwag niyo na akong tanongin sa mga ganon, hindi ko makalculate. At tapos ayan na nga, pababa na naman yan, tapos aakyat uli, ganon. Pero in fairness mga cravings, ang lamig sa lugar na to, parang nasa Baguio City. Ang fresh ng hangin, tapos, konti lang ang tao, ayan o. Saka nakakatakot naman dito pag gabi. Pero ayan, ang labas din na highway. Hindi ko nga din alam kay Google Map kung ba't din kami pinadaan. Exciting naman mga cravings, medyo nakakatakot lang kasi ganun nga. Kakaunti dumadaan, konti lang nakasabay namin at nakasalubong. Hinihintay ko na lang malaglag kami sa bangin nun dahil nga hindi nga namin alam kung nasan na kami. Wala ding signal mga ka-cravings. Tapos paglabas nga nun ay dito na nga sa highway na nga. At ayan, diretso lang namin yan, malapit na. At andito na nga tayo papasok doon sa Sirao Garden Farm. At ayan, ito yung daan papunta ron. Ituturo ko kayo mga ka-cravings baka sakaling magawi kayo dito sa Busay, sa Cebu City. Try nyo rin puntahan itong tourist spot nila na ito dahil ito ay maganda nga daw. Maganda sa Facebook na nakita ko. So, tinry nga din namin puntahan dahil mahilig kami ni Jowa sa mga ganito, sa nature. So, ayan na nga yung daan. Huwag na kayo magpapagabi dito mga cravings kasi nga, oh, walang mga tao sa paligid-ligid. Walang mga bahay. Tapos yung gilid na yan, bangin na yan mga cravings. Tapos, ayan, may mga nakapark din dyan. Ewan ko nasaan sila. Meron din yata mga bahay-bahay dyan, mga rest house siguro, ganun. Pero wala ditong, ano, ilaw. Sa gabi. Ay, hindi meron. Ayun. May nakita ko meron palang ilaw. Ano ba yan? Tanga lang ang lola nyo, ganun. So, ayan. Ito na nga ang signage. Nahanap na namin ang Sirao Garden Little Amsterdam. Ay, bali, ito yung second, ano lang nila, garden. Yung first garden nila, yung pinaka Little Amsterdam. Dito pa yata yung didiretso yun. Pero dito na kami dumiretso sa isa na to. Kasi andito yung malaking kamay, ganon, mga ka-cravings. At ayan, may maraming titinda ng pagkain dyan, mga ka-cravings, sa gilid na yan. At ang entrance fee nga ay 70 pesos ang isa. At ayan, lalagyan ka ng tatak.
Ayan, na bulaklak. Pagpasok mo nga, isasalubong sa'yo ang dalawang panda. Panda bear. Ayan, dalawang nakaupo na yan at naghihimas-himas ng tiyan dahil sila ay nabusog. Tapos, ayan, meron din ditong nakabantay na rabbit na medyo creepy kasi, ewan ko, mukhang creepy siya. Nakakatakot yung eyes, kulay red. Pero red naman talaga yung kulay ng mata ng rabbit. Pero cute. Pero yun, mukhang matapang, gano'n. Tapos, eto na nga ang entrance ng Sirao Garden Farm. So, ayan, makikita nyo ang maraming mga bulaklak. Yung iba, ang tawag to, makukulay na mga dahon, gano'n. Pero marami ding bulaklak, lalo na yung mga, ano na yung color yellow na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan mga ka-cravings. Pati ito, yung mga yung color pink, mga violets, ganon. Tapos magtitingin tayo dito ng pwede nating pagpicturan. Ganon. Lakad-lakad lang ang lola nyo. Kung ika'y mahilig sa mga bulaklak at sa nature, talagang mai-enjoy mo ang flower garden na ito. At saka kung mahilig ka sa picture-picture, marami ditong magandang pag-picture, Instagrammable na spots para sa inyong mga mahilig mag-selfie at mag-Instagram. So ayan, ang dami oh. Ang dami niyong pwedeng puntahan dito mga ka-cravings. Sulit naman yung 70 pesos mo dahil ang ganda talaga ng place. Mga tulad yan, matibay yung mga ano nila. Hindi siya umuuga kahit na ang taas ng kinakalagyan niya mga ka-cravings. Tas ayan, ayan yung view sa taas. Dito pa lang tayo sa bungad, sa umpisa. At iikot pa tayo dun. Saka marami ditong kalapating lumilipad. Dalawa nga pala yung malaking kamay dito. Ayun yung isa at ayun yung dalawa. Tapos mayroon niyang love. At marami dito yung mga parang Bali. Yung nasa Bali, Indonesia na mga pagpipicturan. Hindi ko alam kung ano yung tawag doon. Yung mga pugad. Ganon. Yung mga nest. Marami din ganon dito. So, ayan. Try na nga natin. Kasi ito lang ang ating first part ng ating adventure. Travel adventure Kemerut ng inyong lola dahil nga birthday ng inyong lola nyo. Nag-travel-travel lang kami dito sa city dahil nga lagi na kami sa north. So, nagpunta naman kami ng south. At ayan na nga. Pupuntahan din namin ang Yancy's Balbacua dahil sabi nila masarap daw yun sa may Naga, Naga City. At ang ganda nga na yan mga ka-cravings, kulay red yung dahon. Tapos ito, tatry nga natin umakyat dito sa malaking kamay na ito. Tapos ayan, di ba? Si Jowa naghihintay na doon. Tapos nagpicture din naman kami dyan. Makikita niyo naman sa thumbnail. Tapos eto nga, ayun yung mga Little Amsterdam niya, yung may mga windmill na ganon sa Amsterdam kasi maraming ganon. Tapos makikita niyo yung greenery na yan. Ang ganda ng view ng bundok. Talagang marami pang puno, hindi kalbo.
Ang kabundukan dito, kaya ang lamig ng simoy ng hangin kahit mainit mga cravings. By the way, nagpunta nga kami dito, umalis kami ng Carmen, 6 a.m. Tapos dumating kami ng Liloan siguro 7 a.m. na nasa Liloan na kami. Tapos mula doon, pagdating, nakarating kami dito sa Sirao mga 8:10 ng umaga, mga cravings. Sakto lang naman yun kasi 8 a.m. ang opening hours ng Sirao. So, ayan, sakto lang. O, di magpipicture muna kami dito ni Jowa dahil nga wala naman kami tiga-picture o sariling sikap lang ang pagpipicture, gano'n. So, ayan, selfie-selfie pa more. O, di ganyan. O, video-video ulit, bababa na gano'n, dahan-dahan. At baka kami nagmumuntik ang gumulong sa bangin dito. Laging watch your steps, mga ka-cravings, pag nandito kayo kasi hindi pwedeng nakatinga lang maglalakad dahil isang tapilok. Sa baba ka napupulutin. At ayan, may mga palmera pa nga. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga pugad na sa tuktok ng puno na yun. Matibay naman yun. Try naman namin akyat ni Jowa pero di na nga kami nakapagpa-picture kasi walang stable na pagpapatungan ng aming tripod, monopod, ganon. Kasi nga, pababa, hindi even yung surface nung ano. O ayan, pasensya na, tumatahol na naman si Amber. Habang ako'y nagre-recording. At ito, hindi ko alam kung ano yung mga pangalan ng halaman na yan. Ang gaganda nga at ang lamig ng hangin dito, promise mga ka-cravings. Kahit makitang-kita nyo ganyan no, na nakakainit yung araw, pero malamig. Siguro dahil nga umaga pa naman. Mga 8:30 pa lang yan yung nandyan na kami sa loob na yan. Kaya siguro malamig pa. Ewan ko lang kapag tanghali na kasi hanggang mga 10 siguro ng umaga, umalis na rin kami dito sa Sirao mga cravings. Kasi nga, pupunta pa kami, magsisimba kami sa Basilica del Santo Niño sa city. At saka pupunta namin ng Magellan's Cross kasi katabi lang din niya yun. Sa ibang vlog ko na lang yun gagawin kasi masyado nang mahaba pag pinagsama-sama ko pa. At pupunta rin nga pala, nasabi ko na din sa inyo na pupunta tayo sa Yancy's Balbacua. Tas magmumukbang daw si Jowa doon ng balbacua. Titikman namin yun. Mga ka-cravings, abang nyo lang sa mga susunod naming vlog. So, ayan nga ang view. Sobrang peaceful, sobrang kalmado. Ang sarap nga ditong matulog. Kung may papag lang dun, matutulog na lang kami mga ka-cravings eh. You know? Ang ganda, ang dami niyong pwedeng pagpicturan. Kung mahilig ka talaga magpicture, magsama ka ng photographer. Kasi nga, mahirap mag-isang magpicture dito. Mas maganda yung kita lahat ng buong background na yan. Oh, okay, magdala ka ng tripod. Kaya lang mahirap install na din sa ibang parts kasi nga, uneven nga yung surface. At meron pa nga ditong, ayan, katatanim lang ng gardener. Bahagya pa lang yung tubo, binabantayan ni Buddha. Ayan, yung mga tanim. Ito, nakalimutan ko yung tawag dito, pero may mga tanim na ganyan yung pinsan ko na halaman na yan. At nagtahulan na nga si Iking at si Amber.
At hindi nga din namin pinalampas ni Jowa ang pag-akyat na ganyan sa mga picture na yan, picture spot na yan tulad niyan. Inakyat ni Jowa mabuti kahit na maliit lang yung butas. Diba? Akyat ng akyat. Ngayon, problema niya kung paano daw siya bababa. Sabi ko, ituloy mo na, nandyan ka na nga sa kalahati, di go na. Tapos, magpipicture na nga lang kami dito dahil wala kaming picture, puro lang ano, inaano ko na lang sa video, ganun. Tapos, ini-stop ko na lang mga cravings para meron ng picture, ganun. So, ayan, magpipicture na nga at may dala-dala pang bag na gano'n ng lola nyo kasi yan laman nun ng electric fan. Dahil nga, baka mainit sa pupunta kasi kami sa simbahan, syempre mainit ng pagdating. So, ayan na nga, 1, 2, 3, oh, shot! So, ayan na nga, pagyari nun, bumaba na kami dito. May ibaba pa to mga cravings ha, para siyang ano, rice terraces, ganun, pababa, tas pataas, ayan, lahat ng layers niya, meron kang pwedeng picturean na spot, ganun. Lahat nung, meron din siyang ganyan, oh, yung daanan. Hindi ka naman mapuputikan or whatsoever, ayan. Tapos nga may daan doon, pero pinili ng lola nyo, tumalon. Kasi ang lola nyo, mahilig sa shortcut. So, imbes na may daan pa doon, oh, di pwede naman dito, tumalon na doon. O, di ba? Meron ditong parang pond. Parang pond, parang ihi to ng kapre. Kulay, ano kasi yellow, ganun. Malapit na magka-UTI yung kapreng umihi dyan. Tapos, ayan na nga, ayun yung taas ng cravings. Meron pa dong mga nest. Ayun, oh, sa dulo. Pero di na namin pinuntahan kasi pawis na pawis na kami jowa kalalakad. Pagod na pagod na si jowa. So, sabi ko dito, huminto na lang tayo dito. At ayan, meron nga ditong parang, ano, bahay ng putakte. So, ayan. Diyan tayo mamamahinga sa bahay ng putakte na yan. Hindi mo malaman kung bahay ba ng duwende o ano. Tapos, ayan, meron kami nakitang cute na cute na kuting. Ay, hindi na pala to kuting, pusa na. So, ayan, inabala ko yung tulog niya. Antok na antok nga. Tapos, di hinayaan na natin yun dahil nga antok na antok na siya.
Lumabas nga kami saglit para magtingin ng souvenir. So ayan, may mga keychain. Siyempre, pagka nagpupunta kami sa mga lugar na hindi pa namin napuntahan ni Jowa, bumibili talaga kami ng souvenir kahit isa, ganun, o isang keychain lang, ganun. Souvenir lang. Tapos bumili kami ng banana cue. So ayan, dahil gutom na daw si Jowa, tingnan ko ng banana cue. Bali, yung banana cue na yan, mga ka-cravings ay 30 pesos. So ayan, nagmerienda na. Tapos bumili na ng isang litrong tubig. Dahil hindi naman pwedeng magkakain ng marami dahil malayo babiyahin namin. Didiretso naman na kami kay Yancy's Balbacua. Doon na lang kami magla-lunch. Siyempre dapat punta at tikman natin yung mga ano, yung mga ganong place na napanood ko din kasi yan sa vlog ni The Chewy Show. Kaya doon na kami pupunta. Magyari nga ng kumain ng banana cue ay umuwi na. Ay, umuwi na. Pupunta na kami ng city at magsisimba nga kami sa Basilica del Santo Niño at magtutulos kami ng kandila. At hanggang dito na nga lang mga ka-cravings. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Like and subscribe!